Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli na naman tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa Ebanghelyo ng ating Panginoon ayon kay San Juan, Kabanata 18, talata 37. Ang sabi po dito, "Kung ganoon, isa ka ngang hari," sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Ikaw na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako ipinanganak at naparito sa sanlibutan, upang magpatotoo tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Sabi sa NIV translation, "You are a king then," said Pilate. Jesus answered, "You say that I am a king. In fact, the reason I was born and came into the world is to testify to the truth. Everyone on the side of truth listens to me." So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Ang papuri't pagsamba para lamang sa Panginoon. Hallelujah. So ito po, mga kapatid, na ating pong pag-aaralan, ito po yung confrontation o yung pagtatanong ni Poncio Pilato tungkol sa accusation ng mga Hudyo sa ating Panginoong Yesus. So dito, mga kapatid, ang alam naman natin, no, na si Pilato at yung kanyang asawa naniniwala, no, na sila ay na ating Panginoong Yesus ay walang kasalanan. Pero sa kabila niyon, kailangan kasing mamili, no, ni Pilato kung ano ba yung uunahin niya, no? Yung justice o yung public order, no? Kailangan niya kasing pumili, no? Ano ba yung uunahin niya, yung justice o yung public order? Kasi nga ng time na ito, alam naman natin, no, na yung maraming mga matatanda ng yung mga Hudyo na gustong ipapatay yung ating Panginoong Yesus at ipako sa krus. Pero alam naman natin na si Poncio Pilato, alam niya, no, sa sarili niya na walang kasalanan itong ating Panginoong Yesus. So nandun siya ngayon sa gitna na kailangan niyang pumili. Ano ba yung pipiliin ko? Justice? Ang justice, pakakawalan ko yung si Kristo, o yung public order na igagrant ko yung request ng mga tao para hindi magkagulo, di ba? So, pero hindi yun, at least meron lang tayo idea, no? Pero hindi kasi yun ang pag-aaralan natin. Yung pag-aaralan natin is yung kahalagahan, no, ng katotohanan. Ano ba yung gamit, ano ba yung maitutulong ng katotohanan, no, sa atin. Sabi doon, yung katotohanan, ito yung magiging sandata natin, di ba? Magiging sandata. Ito yung magiging weapon natin para i-expose yung mga kasinungalingan na ginagawa ng tao, di ba?
Diba? Alam naman natin, mga kapatid, na kalaban ng katotohanan yung kasinungalingan, kalaban ng kadiliman yung kaliwanagan. No? So tayo, bilang tayo ay naglilingkod sa Panginoon at dahil yung ating Panginoon Yesus ang nagsabi, nag-declare that He is the truth, tayo bilang mananampalataya at follower ng ating Panginoon Yesus, dapat nandun palagi tayo sa side ng truth, di ba? Palagi tayo, yung bias natin, mga kapatid, palagi nasa truth yan, di ba? Hindi pwede kasi sa Kristiyano na nasa gitna ka. <laughs> Yung bias palagi natin talaga, mga kapatid, always talaga tayong nasa side ng truth. Hindi pwede tayong nasa gitna. Hindi pwede yung kalahati ng katawan mo liwanag, yung kalahati sa kadiliman, yung kalahati sa katotohanan, yung kalahati sa kasinungalingan. Kasi pag ganon, hindi natin matatayuan yung katotohanan. Kasi bakit? Kasi tayo mismo namumuhay sa kasinungalingan. Kasi yung katotohanan na ipinapahayag ng ating Panginoon is to expose yung mga kasinungalingan. Masakit, sabi nga ng Biblia ng ating Panginoon. Pero pag ito'y tinanggap ng tao, kahit masakit man itong katotohanan ito, pero pag tinanggap ng tao, ito yung magpapalaya sa tao. Di ba? Kaya nga kapag tayo naglilingkod sa Panginoon, napakahalaga sa buhay natin, yung palagi yung isi-seek natin. <coughs> Yung palagi tayo dapat nasa side ng katotohanan. At totoo tayo sa sinasabi natin. Kung nagkamali tayo, edi aminin natin na nagkamali tayo, di ba? Kasi the more na itatago mo yon, the more tayong lulubog at lulubog sa kasinungalingan hanggang bandang huli, dahil na-use ka na doon, hindi mo na ngayon ma-recognize kung ano ba yung totoo o ang totoo sa kasinungalingan. Kaya tingnan mo, marami ang mga nagre-react sa ating Panginoon Jesus. Kasi bakit? Kasi totoo yung sinasabi niya eh. Kaso yung iba, hindi nila ma-accept yung truth na yon, no? Hindi nila ma-accept yung katotohanan na yon. Na kung itatanggapin lamang nila, ito ay magdudulot ng kabutihan sa buhay nila. Kasi bakit? Kasi ano eh, nagkakaroon minsan ng ano eh, yung parang yung kakaroon ka ng self contradicting yung mga statement mo. <clears throat> 'Di ba? Kasi kapag nagsisinungaling ka, iba yung kwento mo sa isang tao, iba ang kwento mo doon sa kaliwa mo, sa kanan mo, sa likod mo, sa harapan mo. Kaya kailangan kapag ikaw ay sinungaling, sharp kailangan yung utak mo. <coughs> Medyo malamig po kasi <laughs> dito, no? So, nagiging dapat sharp yung isip mo kasi kailangan tandaan mo yung bawat taong kwinentuhan mo, dapat natatandaan mo ano yung kwentong kwinento mo doon. Kasi bakit? Kasi pag nagkamali ka, nagkakaroon ng contradicting yung sinasabi mo. Sasabihin sa'yo, parang hindi naman niya yung kwento mo sa akin ng last time. Sabi na isa, parang hindi naman. No? Hanggang bandang huli, mabubuking yung kasinungalingan mo.
Pero kung nasa katotohanan ka, isa lang yung kwento mo. <laughs> No, kaya kahit magbali-balik ka rin man, kahit saan ka man hihirap, hindi nagbabago yung statement mo. No? Hindi ka nahihirapang ano <clears throat> to, yung step, no, yung pagkakasunod ng kwento mo. <clears throat> Isa lang, no, excuse me po, no, isa lang yung kwento mo. Kasi bakit? Kasi nasa katotohanan ka eh. So yun ang magiging ano natin eh, yung panglaban, isang mabisang panglaban sa kasinungalingan. No? At ang pinaka-purpose talaga ng katotohanan is to expose yung kasinungalingan, parang liwanag. Ang purpose ng liwanag para talunin ang kadiliman, para magbigay ng liwanag sa mga nadidiliman. Ang katotohanan ganun din, <clears throat> para i-expose ang lahat ng kasinungalingan sa buhay ng tao upang pag nakita ng tao na siya pala'y namumuhay sa kasinungalingan, siya ay palalayain ng Panginoon sa pamamagitan ng katotohanan. Di ba? <clears throat> At tulad sa atin dati, di ba? Nang wala tayo sa Panginoon, akala natin yung ginagawa natin tama, akala natin ginagawa natin okay lang, mabuti lang. Kasi nga, ginagawa ng iba. Tandaan natin, hindi dahil ginagawa ng ibang tao at maraming gumagawa niyon is tama na sa harapan ng Panginoon. Kasi masyado minsan, ninonormalize natin yung <clears throat> mga pangyayari. Di ba? Kunyari, kung aating ka sa mga prayer meeting, no? Ating ka sa simbahan, alam naman natin kung ano ba yung dapat suotin. No, alam naman natin na sa gawa, sa bawat ministry, sa bawat gawain, may mga ano yan, may mga rules and regulation. 'Di ba? Alam naman natin 'yon. Hindi ibig sabihin na <clears throat> maraming lumalabag sa mga regulasyon na 'yon, eh so okay na. 'Di ba? Eh mali eh, no? 'Di ba? Kung alam naman natin na kunyari, lalaki ka tapos may kung ano na lang na nakasabit sa mga tenga mo, sa ilong mo. <laughs> Di ba? Kasi alam naman natin, may palisiya, may mga ano, di ba? Pero na nagiging problema kasi minsan dahil marami nang gumagawa, <clears throat> eh paano nagiging tama? Di ba? Hindi ibig sabihin na maraming gumagawa ay yun na yung tama, yun na yung totoo. Di ba? Kasi kaya nga yun eh, yun ini-expose, no? Ano ba yung totoo? Ano ba yung sinasabi ng salita ng Diyos? Ano yung sinasabi ng salita ng Diyos? Yun ang tatayuan natin, no? Yun ang dapat palagi tayo doon nasa truth. Kasi sabi nga, yung ikalawang mabisang gamit ng katotohanan is depensa, no? Kasi kapag nasa katotohanan ka, yung mismo katotohanan ang magdedepensa sa iyo eh. Di ba? Sabi nga, siyempre may time yan eh. <clears throat> Minsan nakatotohanan, para lumabas yung katotohanan, hindi naman yan madalian. No? Nasa timing din yan. Nasa tamang oras, nasa tamang panahon. Nang mahalaga, <coughs> excuse me po, <coughs> ay tayo ay nananatili sa katotohanan. At least bandang huli, mga kapatid ko, sabi nga nang narinig ko palagi, Truth is like a lion. No? Let it loose and it will defend itself. No? Ang katotohanan daw ay parang leon. <clears throat> Hayaan mo lang at kaya niyang idepensa yung sarili niya. Alam naman natin yung leon, kaya niya idepensa ang sarili niya. Parang ganun yung katotohanan eh. Yung katotohanan mismo, yun ang magdedepensa sa bawat isa po sa atin. Di ba? Lalabas at lalabas. Kahit anong kasinungalingan ang sabihin ng tao tungkol sa iyo, ano man ang kasinungalingan na ipalaganap ng mga tao, kung nasa katotohanan ka, darating at darating ang time na may expose yung mga kasinungalingan na yon, no? Ang truth pa rin ang always nagpre-prevail, no? Ano man ang mangyari, palagi yung katotohanan, yung palagi ang nananalo, di ba? So napakahalaga yun, mga kapatid, <clears throat> na tayo ay nananatili sa katotohanan, no? Wag nating hayaan na madaig tayo ng kasinungalingan, di ba? Kasi sabi nga, saan ba nag-uumpisa ang malaking bagay? Sa maliit lang na bagay. Di ba? Kasi kapag nasa truth ka, ino-open mo yung sarili mo eh. <clears throat> Di ba? Ino-open mo. Kaya kung nagkamali tayo, inamin natin yung mga pagkakamali natin, kinonfess natin yung mga pagkakamali natin. So, alam ng tao yung buhay natin, no? Yung mga background natin, yung mga buhay natin, sa lumang buhay natin bago natin nakilala ang Diyos. Minsan gagamitin ng mga kaaway yon, no? Mga kontrapartido sa iyo, no? Na ay, dati ganito ganito. Yun lang masasabihin na dati ganito ganito ganito. Eh dati pa naman yun eh, no? Tsaka aminado ka naman doon eh, di ba? Open ka naman doon eh. Inamin mo naman yung totoo. Eh, totoo naman yan yung lumang buhay ko, no? So pero hindi na makakaapekto sa iyo yun. Kasi bakit? <clears throat> Hindi mo naman tinago eh. Alam naman ng lahat eh. Yun talaga buhay mo eh. Bago mo nakilala ang Diyos. Ang mahirap doon, tinatago mo. Di ba? O, <clears throat> tapos tinatanong ka ngayon, eh, hindi, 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 hindi ganyan yung buhay ko dati. Hindi, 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 ganito, mabait ako eh, ganito, ganito eh. Di ba? <coughs> So bandang huli, malalaman at malalaman din yung katotohanan. Kasi nga, ano yan eh, hindi mo pwedeng itago yan eh. Diba? Parang ano yan eh, parang kung saan mo ginamos, no, sa Iloilo, parang ano yan, yung parang bagoong yan, na kahit anong tago mo, <laughs> sisingaw at sisingaw yung baho ng bagoong. <laughs> Di ba? Ganun po, mga kapatid eh. No? Ang mahalaga doon, open ka eh. Di ba? Pero at least ang kagandahan doon, hindi na makakasakit sa iyo yun eh. Kasi bakit? Kunyari, may tao, sinabihin, ay ganito pala buhay mo dati, eh, Tagal ko nang inamin yan, talagang ganyan na ang buhay ko. So, wala na epekto sa'yo. Diba? Hindi na masakit, no? Sabi mo, hindi na masakit, hindi na masakit. Kasi, inamin mo na naman eh. Alam naman ng lahat eh. Diba? <coughs> Ang dating doon, wala nang talim sa'yo yun. Hindi na nakasasakit sa'yo yun. Pero pag nasa kasinungalingan tayo, tapos tatayo tayo at mangangaral, okay, may sasabihin tayo sa isang tao, yung sandata natin, yung sword natin, walang talim. Hindi nakakasugat. Kasi bakit? Iniiwasan mo rin eh. Kasi bakit? Eh, una-una ba, ikaw yung tatamaan. <laughs> Pag namumuhay ka sa kasinungalingan, ang hirap kaya mag-preach, di ba? Na nasa kasinungalingan tayo, no? Mahirap mag-preach pag nasa kasinungalingan tayo. Kasi una-una tayo yung tatamaan eh. Di ba? Ayaw nating mabitawan. Kung mabitawan man natin, parang ano lang eh, parang pahagip lang eh. Hindi mo talaga ma-emphasize eh, no? Parang ano pa, parang yung pagkasabi mo, parang baby talk mo lang eh, hindi maintindihan. Kasi bakit? Kasi nasasaktan ka eh. Kasi alam mo sa sarili mo, alam natin sa sarili natin, <coughs> nauna tayong kinakausap, na tayo una yung pinaabutan ng mensahe na pinapahayag natin na galing sa Panginoon. <laughs> No? So yun eh, yun ang dalawang importante ng kahalagahan ng katotohanan. Mabisang sandata sa kasinungalingan, i-expose yung kasinungalingan, and the same time, yun ang magdedepensa sa atin. Yun ang kagandahan dun, mga kapatid. Hindi mo na kailangan idepensa yung sarili mo. Kasi yung katotohanan mismo ang magtatanggol sa iyo. So yun lamang, mga kapatid, ang nawa ng Diyos patuloy magpala sa bawat isa sa atin at tayo'y gabayan upang sa lahat ng ating pamumuhay, tayo ay patuloy na nasa liwanag at patuloy nating tayuan yung katotohanan. So yun lamang, mga kapatid, at God bless po sa ating lahat. Hallelujah.